Kaya eto na nga, may tiktropa tayo magpapaabot ng issue niya. Mamang! Let's go, let's go.
Oh, heto na nga. Oh, sabi ni Noel ng Cainta, itong sabi niya, oh, sabi niya, tapos na ang Halloween, pero ang dami pa rin nabubuhay ng mga patay.
Ano ba?
Ang dami nagpaparamdam at nanghihingi ng ang- aginaldo.
Uy!
Oh, di ba? Oo, inaanak ko yung inaanak nyo, pero hinihani ho, buong taon hindi naman ako kinukumusta. Tapos ngayon magpapasko na, magpaparinig kayo ng regalo? Tama ba yon? Oh, ngayong mahal ang bilihin, pwede bang hindi na ako magbigay ng regalo sa taong hindi naman naging mabait sa'yo? Ano sa tingin nyo?
<laughs> Ayokong tumingin.
Ano? Si Paul, si
Oo, medyo
Ayan,
Paul.
mahirap to ah.
<laughs> Ikaw, Paul.
Mamang, hingi, hingi po sana ako regalo sa inyo din eh.
siyempre si Paul.
Ay, mahal kita, bibigyan kita.
Oo. Pero, pero, pero Paul, ikaw ba may inaanak ka na ba? Wala pa, wala pa.
Wala, wala pa. Oo.
Okay, hindi mo pa na may experience na experience namin.
Akala ko naman kasi. Kaya, oo.
Hindi ko pa na-experience.
Sa tingin mo, tama bang magbigay pa siya ng regalo sa, sa mga tao na, na hindi naman siya mahal, oh?
Pag minsan, eh, kinakamusta, hindi, hindi lang nangangamusta.
Ako tingin ko, kahit little something lang makapagbigay, magandang ngiti na rin na maabot natin eh.
Ah, okay. Yun naman ang maganda kay Paul.
So, ako magbibigay pa rin.
Hindi siya nagtatanim ng ano,
Tama.
Oo.
galit.
Hindi, ako din, marami din ako mga inaanak sa totoo lang na yung mga magulang medyo hindi ko na nakakausap.
Ah.
Pero I think it's not about the parents eh.
Meron
It's about like season to of giving.
Yeah.
Mm.
So, yung bata, wala namang kinalaman dun sa kung ano nangyari sa inyo ng parents.
Tama.
And also, yung kumbaga pinaka-joyous na moments ng mga bagets, eh palagi pag Christmas yan, di
Tama.
Ano, oo.
ba? So, tama yung sinabi ni Paul, why not give something?
Yes.
Hindi naman kailangan grand, di ba? Basta kung ano yung bukal sa loob mo yung, na makakapagpasaya dun sa bagets, why not? Dun ako.
Tama, tama.
Yes. Season of giving. Oh. Pero alam mo, naniniwala ako, Faith, na hindi sila obliged. I mean, although inaanak sila.
Hindi, bakit ka na nga ano? Mo kayo na
<laughs>
Ba't
Teka lang,
ano?
ba kayo nag-aaway?
nag-ex- nag-explain eh.
Lagi ka na nga ano dyan.
Hindi, kasi nga kahit inaanak natin, it's still important to have a connection para it doesn't come off na ginagamit mo lang para meron kang pas- pamasko and stuff like that.
Yes.
Of course, kamustahin natin once in a while. Baka kasi yun lang ang kailangan natin and maybe this Christmas, mas ma-encourage pa sila mamigay.
Yes. Ah, para sa akin naman, kung may, may mga inaanak din ako. Ngayon, minsan, may, may, yung iba nga, may asawa na yata eh. Oo, minsan man, Nino, kamusta na? Sabi ko, ha? Yung mo ko naalala. Sabi na, pero pini, pag dinadaanan ko na sa Batangas, binibigay, wala namang problema sa akin yan. Para masarap pa rin tumulong kahit, kahit konting bagay, makapagbigay ka. Ang ginagawa ko, ah, hindi naman pwede laging pera lang na, yung ma- makamusta mo lang, kahit sila makamusta mo rin din. Tapos, tuwang-tuwa na sila doon, kahit hindi pera.
Binibigay mo.
Mm-hmm.
Okay na yon.
Pwede na yon.
Tama.
Waki kaya.
Ako nga, eto, maloka kayo dahil ang inaanak ko, seventy-nine.
Wow.
Wow!
seventy-nine. Kasi syempre, di ba, bilang host ka sa comedy bar, lahat nagiging, uh, yung mga customer mo, naging kaibigan ko na rin. So lahat, pag, pag, na, pag nanganganak, huy, magninong ka naman.
Yes.
<laughs> Hindi ka makatanggi.
Oo. Tuesday, magninong ka naman.
Seven. Hindi ka makatanggi.
Hindi ka makatindi kasi masama daw tumanggi.
Ay.
Ewan ko ha, sabi daw masama magtanggi. Kaya ako, bigay ako ng bigay kasi okay naman ako ngayon. Oo.
Kaya kita mo naman ang blessing sa'yo.
Oo
Oo.
Oo, kasi
Dum- dating ng
naman.
mm.
dating.
naniniwala ako sa nakasulat sa Biblia, pag nagbigay ka, balik niyan sampu.
Yes.
Totoo.
Amen.
Yes.
Tama.
Kaya,
Pero may tanong ako, ano ba yun? Pag hindi ka umattend ng ano, ng
Binyag.
Binyagan.
binyag, counted ba yun?
Counted pa rin naman kasi nakalista ka.
oo, counted yon. Pero pakiusap ko na lang po,
Ah.
Proxy.
pero
May
Proxy.
pakiusap ko na lang, pag ikaw naman, ang laki-laki mo na, huwag ka na manghingi kay Ninong, maawa ka naman kay Ninong.
pa-proxy.
Ilang taong ka na, college ka na, manghingi ka pa kay Ninong, maawa ka na.
Oo. <laughs> Hindi kasi ano eh, di ba dapat ang Pasko, araw-araw, mararamdaman mo yung pagmamahal,
Oo.
Tama.
di ba? Ah, sabi nga nila, ang Pasko ay ah, ano ng pagmamahal, pagpapatawad, di ba? Ganyan, pagbibigayan. Pero sana, kung talagang mahal mo rin yung isang tao, di ba? Kumustahin mo naman po, di ba?
Tama.
Tama yon, tama yon.
Maganda rin nangungumusta tayo. And nakakaluwag-luwag ka naman sa buhay. Siyempre, ang, ang Pasko ay para sa mga bata. So, huwag nating idama yung mga bata dun sa ano.